Yung mga katabang, medyo mataas yung kalsada dito.
Slowly, katabang, slowly. Get slowly. Yan, delikado. Magandang araw mga katabang. So ngayon po, nandito, nandito naman po kami. Panibagong araw, panibagong vlog. Nandito kami ngayon sa Barangay Sagrada. Yung dalawa po, sasamahan po kami. Bale yun po ang tour guide namin papunta sa aming pupuntahan. So mga katabang, samahan niyo po kami dito sa liblib na lugar. At talagang bundok talaga to. Mapapasabak na naman tayo sa lakaran. Talagang nasa tuktok ng bundok. Napakaganda ng lugar, napakaaliwalas. Talagang makikita mo yung mga produkto nila. Sa bawat madaanan mo talagang mapapanganga ka dahil ang ganda po. Pasalamat po kami sa aming tour guide. Si Tatay Federico po ang lumapit, lumapit kay Katabang Dave para ma- mabisita namin at papuntahan ang bahay ni Tatay Rodelito sa bundok. Sa tulong po ng mga sponsors ni Katabang Dave, marami na po tayong natutulungan at napapasayang mga kababayan natin. So yan mga katabang, andito na tayo sa lokasyon. Yan po yung bahay nila. Napakatahimik na ng lugar at napakaganda po. Napakaaliwalas. At naabutan po namin si Tatay Rodelito na nagkokopras po. Yan po ang kinabubuhay ng pamilya. Sponsor man, matawad pang paano. Kung inyo pong napapansin, mga katabang, wala pong dingding ang kanilang bahay.
Yung mga katabang, wala pong dingding yung bahay nila.
At may kwarto lang po na dyan po sila natutulog sa kwarto na yan. Habang abala po ang asawa ni Tatay Rodelito na nagsasampay ay katatapos pa lang po maglaba, at habang po si Tatay Rodelito ay nagbabantay po ng kopras sa baba.
Nakaagi, naka-eskwela. Kaya sabi ko nga ni, naku, paano na ron nakuha na mo yan, ha?
Pinaistar ko sa sabi ko, ikaw na nako ika niya, nang baloy mo araw ka, pigta ko na nasa nanamo.
Maria po, may may mga may mga anak.
May ilang may ilang nga ni ito, no, ewan ko nga niyan pagparakwan ng tanagkisukan nga niyan, rugo.
Ay, suwakib mo po.
Oo, oh, itong lalaki, nung man na ospital yan namo, nusad. Sabi ko, paano mo nako ito? Pa, isa nako.
Na, opo, nakalimutan ko.
Ito. Rodelito po yan to.
Amo pala si Rodelito po.
Ah, Rodelito.
Ito po yung nanay.
Mm, ako nanay niya.
Yung tour guide po namin kanina si tatay.
Mm.
Yun, yun po yung, yung tatay ni Rodelito.
Ako su nanay niya. Nairap man niya ako niyan. Ta, laman kami kuwan. Tagururang na nako kami.
So, ilan, ilan, ilan to na po si tatay Rod, ano, Rod, Rodelito?
Kuha na po yan, labi ng trenta siya, nag-agom po siya, kuwan. Kung basta si edad niya, twenty na ko lang, lampas na siyang trenta ngayon, kuwan niya, tayang subang, nagkakwa pa sana, nagkinder pa sana itong subang niya.
Onam, onam po. Anim daw po, sabi nung ano, mag-asawa.
Oo, pasa naman, sabi ko nga ni, di na nako ikang magkuhan, eh, ngayon mapauno man niya ako makung ako magurang na.
Sabagay po, may, may punto man po si, si Tatay Rodelito. As para kahit pa paano may kasama siya habang tumatanda.
Opo. Ato siya, pinakuha ko, nako. Bab, ito na kung baloy mo, pitabangan sa nakining agom ko ta, laman ako kami kuwan.
O yung iba niya pong anak po nasa Manila o nandito rin po sa lugar na to.
Amo man may ngaiging ko po ini, di naki-star man sana ni tayo ni po, buko man ni namo ni sa diri, naki-star man sana po kami.
Ay, ining, ining ano po, itong, ining, itong lupa.
Opo. Oo, buko ini namo sa diri, amo yan sabi nga ni naki-star sana po kami mga taga-libo niya tag sa diri kini.
Ay, mga tagalibon po.
Um, kung man ni namo ni kuwan, naki-star man sana po kami.
O, suwado po sa ano?
Aw sa kay ba pa ini kini po.
Ay, kay ba pa?
Mm po, naki-star man sana po kami. Kita mo.
Di at least po ini, at adigod po, mas tumatagal kayo dito. Kasi kumbaga,
Oh, ma amo, matagal na po ako dito kami adi na ako po pinaniging ko panahon na yatong da naman kami ama. Ta kami na sa naman na di kuwan.
mm-mm.
Mga iging ko man sana po adi na kay.
Ayon po sa ina ni Tatay Rodelito po, si Tatay Rodelito po ay hindi po nakapag-aral. At sakitin din po si Tatay Rodelito at hindi rin po siya masyado makarinig. Medyo mahina ang pandinig ni Tatay Rodelito kaya po hindi po kami magkaintindihan sa aming panayam sa kanya. Tatay, kumusta po?
Maray po.
Ay po si ano, Katabang Dave.
Oh.
So, kumusta po tay?
Okay naman, nagagatang
<laughs> Nag, ano, nagkokopras. Uh, ano po pangalan mo, tata tatay?
Rodelito po.
Rodelito Bayaban.
Bayaban.
Ayan, mga katabang, ito po yung bahay ni Sir Rodelito Bayaban po. Walang dingding.
Wala.
So kung napapansin niyo po mga katabang, yung bubong,
Hmm, ano, pagkawit, pangkawit.
ano,
Hanap buhay ko pagtrabaho, pagkawit lang.
ay pagkawit.
Oh.
Bale po ito, ang tawag po niya pagkawit.
Pagkawit yung sa nyog.
Ay, sanyog.
Oh.
So pag, ah, pangkawit.
Pangkawit sa nyog.
Ito po yung ano mga katabang, yung bubong nila.
Hmm.
Yung ano ng ano,
Kalanig po. Dahon ng nyog.
tawag ito? Dahon ng nyog, pigsala-sala.
Oo. Sala-sala.
So, bale po tatlo yung anak ni tatay.
No.
Tapos po yung asawa nahihiya po. Ayaw maki ayaw magano po sa camera. Ilan taon na po yung asawa niyo?
At,
Ilan taon na po kayo, tete?
oh.
Ay, twenty-nine ka na? Ah, twenty na pala si ate, twenty-nine. Ano, yung kinabubuhay pa dito? Bukod dun sa pagkakawit ng niyog.
Hmm, pa. Ah, uh, nagpapatangdan po, ganyan.
Nagpapatangran. Ano pong trabaho po? Nag-aani.
Hmm, mag, mag, minsan mag-aan eh. Kung pag wala dito sa bundok.
Ah, so yung kopras po dun sa baba sa inyo.
Oh.
Kaya po nagkopras.
Yung kay tatay yun.
Ay, kay, kay tatay mo.
Yung ate po kami.
Mm, ayos. So itong lupa po sa pag sa tatay mo to.
Kaya ano, yung yung may-ari dito ng lupa, hindi naman sa tatay.
Ah, bale parang caretaker po kayo dito.
Parang tanim lang kami.
So ito pala sak sakop din ng Sagrada.
Yun po.
So mga katabang, kumakatok po ang ating mga ang ating beneficiary na sana naman po yung tum- mga tumutulong po kay Katabang Dave, baka naman po yung mga follower natin dyan, mga viewers, nandito po ang ating beneficiary na sana po mabigyan po natin ng konting tulong kasi yung bahay po nila walang dingding, may tatlong anak, so mga bata pa. Yung panganay niyo po, ilang taon na po?
Hmm, alin?
Yung panganay niyo pong anak?
Hmm, ano, ano
Unong.
Anim.
po, ano? Hmm.
Yan mga katabang yung panganay nilang anak. So, bale po ito, ito po yung pangalawa, pangalawa.
Yung dalawa po.
Uh, babae po. Tapos yun ang bunso.
Bunso.
Uh, ikaw po nanay, gusto mo mag magpano? O sa camera? Ayaw, ayan, nahiya po si, si nanay.
Nasira na nga yung pang
So, ito po yung bahay nila.
Nasira. <laughs> Yan. Hmm.